Sa isang subdivision ay may magkumpare. Isa sa kanila ay may-ari ng tindahan at yung isa naman ay walang ginawa kundi mangutang sa kanyang tindahan. Para hindi naman sumama ang loob ni kumpare, inilagay sa karatula ng may-ari ng tindahan ang ganito sa harap mismo ng tindahan niya. Bukas ka na lang mangutang. Eh, ayun tuloy, hindi na nakapangutang si kumpare. Naisipang gumanti yung nangungutang. Sinabi niya sa kumpare niya na may bagong tindahan na sa kanto nila at doon na sila nangungutang. Kaya inalis agad-agad ng kumpare niya ang karatula. Naisipan nung isa na i-check kung may bagong ang tindahan sa kanto nila. Ang sabi ng kumpare niya, "It's a prank! <laughs> Naniwala ka naman!" Dahil dyan, hindi na muling nagkibuan ang magkumpare. Ikaw, na-prank ka na rin ba? Alam ba ninyo na si Moses sa Bible ay na-prank ng napakaraming beses? Sino naman kaya ang nag-prank sa kanya? Ang Pharaoh ng Egypt. Just after Pharaoh refused to let the enslaved Israelites go free, God sent a series of ten plagues. The Pharaoh always promised to free them, but would reverse his decision after the plague was lifted. Imagine in every plague, kulang na lang sabihin ng Pharaoh kay Moses na, "It's a prank." After na hilingin niya kay Moses at Aaron na itigil ni Yahweh ang salot, ay di siya tumutupad sa usapan. At lalo siyang nagmamatigas na huwag paalisin ang mga Israelites sa Egypt. Umpisa sa salot ng tubig na naging dugo, salot ng mga palaka, mga niknik, mga langaw, pagkamatay ng mga hayop, mga pigsa, malakas na ulan ng yelo, mga balang, at kadiliman hanggang sa pagkamatay ng mga panganay na lalaki. Nang nangamatay na ang panganay na lalaki ng Pharaoh, ay noon lamang siya nag-decide na paalisin ang mga Israelites sa Egypt. Pero it's a prank na naman ang ginawa ng Pharaoh dahil nagbago na naman ang isip niya at hinabol nila ang Israelites sakay ng kanyang karwahe kasama ang mga kawal. But you know what? This story is not just about the Pharaoh's pranks. Instead, it's about the dramatic demonstration of God's power. He let the Israelites cross over the Red Sea while their enemies drowned. Pharaoh might have hardened his heart, but God's justice still prevailed. It means that any form of evil will not be a threat over the fulfillment of God's promise in our lives.
Let's pray. Lord, forgive us if doubts and fears filled our minds. Comfort us and give us hope as you have promised in our lives. Make us strong and save us from the evil one. In Jesus' name I pray. Amen. Stop playing ill-timed pranks that cause harm to other people. It will only lead to negative emotions. If you are a victim of a prank, deal with it positively. Any prank that crosses the line needs immediate action. Be wise and focus on loving people instead of playing pranks on them. Ang taong nandaraya sa kasasabihing nagbibiro lang ay tulad ng isang baliw na naglalaro ng sandatang nakamamatay. Mga Kawikaan twenty-six, verses eighteen to nineteen. God bless.